Sobra na ang labis sa pagtaas ng mga bilihin. Sobra na ang paglago, paglobo ng mga kontraktual na mga manggagawa. Sobra na ang pagpapahirap sa mga empleyado natin sa gobyerno na nagtitiis sa isang kakarampot na sahod sa kabila na sila ay may mga mataas na pinag-aralan. Marami pa ang sobrang ginagawa ng administrasyong ito. Kaya walang dahilan para manatili pa ni isang araw o isang minuto ang rehimeng Aquino, kundi mag-resign na para magkaroon ng luwag ang mamamayan.
Sa isyu ng mga nagsipagtapos ng pag-aaral pero walang makuhang trabaho sa ating bansa, ang hatol ng bayan ay guilty!
Maigting ang aming panawagan sa pagbibitiw ng Pangulong ito na si PNoy. Dahil simula't simula ng kanyang pag-upo, hindi niya dinala ang mga usapin na magsasalba sa kabataang manggagawa para baguhin ang kanilang buhay. Talamak ang kontraktualisasyon na majority ng mga labor force ay mga kabataang manggagawa. Patuloy ang pribatisasyon ng mga pampublikong hospital. Gayun din, patuloy na umaalis ang mga Pilipino, manggagawang Pilipino para maghanap ng hanap buhay sa ibang bansa na walang kasiguraduhan kung sila makakabalik ng buhay sa ating bansa.
May programa silang pabahay, ngunit sa pabahay na yan, iilan ang nakakakuha. Pangalawa, may programa silang sa pabahay sa mga maralitang tagalunsod, wala namang hanap buhay sa lugar na patutunguhan. Saan pa kami tutungo? Kaya kami ay nananawagan na sana tigilan na, sobra na, Noynoy, resign ka na.
Sa salang panggigipit sa mga unyon, pagpawasak sa mga organisasyon ng mamamayan, at patuloy na pagsikil sa karapatan ng mga manggagawa, ang hatol natin ay
Kami po sa ACTOWIN at sa lumalawak na bilang ng mga manggagawa sa FFW ay naniniwala na maraming naging palya ang kasalukuyang administrasyon. 6% lamang sa ating labor force ang unyonisado. At sa loob ng 6% ito, kulang pa sa 200,000 ang meron tinatawag na collective bargaining agreement. Sa ganitong sitwasyon, kung saan walang sapat na kakayanan ang mga manggagawa na makipagtawaran sa management para sa mga mas mabuting sahod at mas magandang kalagayan ng kanilang buhay, ay hindi po magkakaroon ng magandang buhay ang ating mga manggagawa. Kaya't sa tingin natin, lalo't kung ating titignan ang kanyang track record, kaugnay ng mga programa para sa labor, Mukhang kinakailangan na pong mag-resign ng ating Pangulo.
Sa kaso ng Mamasapano na nagdulot ng malaking bilang ng pagkapaslang ng ating mga kababayang Pilipino at patuloy na pagsisinungaling, ang hatol ng mga manggagawa at mamamayang Pilipino ay guilty!
Mamasapano Mastermind! Noynoy resign! Pahirap sa obrero! Noynoy resign! Disaster President! Noynoy resign!
Mahalaga para sa mga manggagawa at mamamayan ang Mayo Uno. Ito yung tinatawag na pandaigdigang araw ng paggawa. Ito ang araw na pagsasama-sama na lahat ng manggagawa sa daigdig upang ipakita ang kanilang lakas sa pagbubuo ng isang lipunan at ang paglikha ng kasaysayan. Kaya nga po inaanyayahan namin ang lahat ng manggagawang Pilipino na makiisa sa gagawing marcha protesta sa mismong araw ng paggawa dito sa Kalakhang, Maynila. Gaganapin din ang kilos protesta sa iba't ibang rehiyon ng ating bayan upang ipahayag ang matinding pagkundina sa napakaliit na sahod, ang pagdeklara ng dagdag na 15 pisong mumong dagdag sa napakababa ng sahod ng mga manggagawa at ang patuloy na pagsisinungaling nito sa kanyang pananagutan sa enkwentro sa Mamasapano. Itong mga panawagang ito ang dadalhin ng mga manggagawa, pagtataas ng sahod, pagbabasura sa eskemang kontraktualisasyon at ang kagyat na pagkilos upang manawagang dapat na magbitiw na si Aquino sa kanyang tungkulin. Bawat araw na nananatili si Aquino sa kanyang pwesto ay lalo lamang lumulubog sa matinding kahirapan at kagutuman ang maraming bilang ng ating mga kababayan. Kaya panahon na na baguhin ang kasalukuyang nakaluklok sa ating gobyerno upang palitan ng pambansang transisyon ng mga manggagawa at mga mamamayan at kamtin ang tunay na pagbabago sa ating bayan at ang darating na Mayo 1, 2015 ang isang mahalagang pagkakataon upang ipakita ang ating lakas at pagkakaisa, bumulwak ang malaking bilang ng mga manggagawa at mamamayan sa kalsada di lamang sa Metro Manila upang ipanawagang Aquino, sobra na, mag-resign ka na!